Based dito sa video analytics ko is nag-gain yung three hundred thousand views ko ng What's up sa inyo mga katropa? So ngayon, for today's video is maganda yung pag-uusapan natin ngayon dahil um, informative siya and also motivational para sa mga um, small YouTubers katulad ko na magkano nga ba yung kinikita ng isang video na mayroong three hundred thousand views. Itong video na to is para ma-motivate din yung mga small YouTuber katulad ko na magkano nga ba yung kinikita ng ganong um, karaming views na video, and also ano yung mga factors na nakakaapekto para kitain yung ganong kalaking pera. Nasabi ko na um, ganong kalaking pera siya kasi for me as a small YouTuber is malaki na sa aking tulong yon, and also malaking amount na yun ng pera, kaya sobrang thankful ako na merong ganong um, kinikita na ako sa YouTube. By the way mga katropa, yung nagpapa-shoutout sa last video ko is nasa dulo ng video na to at huwag nyo kakalimutang tapusin yung video na to at syempre mag-subscribe at pindutin nyo rin yung notification bell para updated kayo. So, simulan na natin. Yung isang video na umabot ng three hundred thousand views na ginawa ko is yung patungkol dun sa mga um, magkano nga ba yung sahod ng mga sikat na YouTuber o yung big um, YouTuber dito sa Pilipinas, at sinabi ko yung um, sahod nila based sa Social Blade. So ayun yung um, source natin. Kaya ayun yung video na nag-gain ng three hundred thousand at sasabihin ko sa inyo ngayon kung magkano nga ba yung kinita natin sa three hundred thousand views, at ito na siya at ipapakita ko sa inyo. So ngayon, nandito na tayo sa may video analytics. Yung video analytics guys is matatagpuan siya sa YouTube Studio. Yung YouTube Studio is pwede siya sa application sa cellphone. Meron naman yun sa Play Store, sa Google Play Store. So pwede nyo hanapin doon at i-download nyo na lang. At kapag naka-laptop kayo is pwede nyo rin naman siya makita. So punta lang kayo sa may video analytics, and based dito sa video analytics ko is nag-gain yung three hundred thousand views ko ng two hundred thirty-four point four five dollars. So two hundred plus dollars siya. So kapag kinonvert natin yon, so kinalculate ko na siya kanina, ang lumabas is eleven thousand seven hundred twenty-two point five zero. So eleven thousand seven hundred, sabihin na natin ganon. So um, ganun pala yung kinikita ng um, three hundred thousand views. At again guys, estimated revenue lang yan. At sasabihin ko sa inyo na walang exact na amount. Depende sa Google AdSense. Dun lang kasi sa uh, malalaman yung final na amount sa mismong Google AdSense account mo after ng um, one month. So sa video na to is nag-gain rin pala ako ng three hundred eighty-one point two thousand na views. So three hundred thousand plus views na pala siya. And also, pagdating sa watch hours, ito yung pinakamahalaga kasi kung small YouTuber ka, isa sa pinakamahirap na requirement sa YouTube is yung watch time o yung watch hours kasi Siya yung pinakamahirap eh, kasi for me ayun yung doon ako nahirapan nung una. And dito sa video pa lang na to is nag-gain na ako ng thirty-eight thousand nine hundred hours. Sobrang um, dami nun, daming oras na na-view yung video na yon. Then sa video na rin na to is nag-gain ako ng six thousand seven hundred plus na subscribers, na which is sobrang thankful ako kasi from eighteen K ata yon, um, nag-gain ako up to na ngayon na twenty-five thousand subscribers na tayo. Maraming salamat po sa lahat ng nakasubscribe dito sa YouTube channel ko at God bless po sa inyo lahat. At ngayon naman is punta po tayo sa may um, audience retention. Yung audience retention guys is ito yung um, gaano nga ba yung average na pinanood nila yung video. So kung ten minutes yung video ko is six minutes and seven seconds sila nanonood. So probably um, nasa middle na video. Ganun yung average ng panonood nila. Yung iba tinatapos yung video, yung iba naman is nasa kalagitnaan lang. So ang average niya is six minutes and seven seconds. Sa audience natin is more on, ang nanood is yung mga Filipinos from the Philippines, syempre, na syempre mababa yung C P M, and also United States, Saudi Arabia, United Arab Emirates, and also Canada. Yung um, mga age um, naman is more on um, twenty-five to thirty-four years old at thirty-five to forty-four years old yung nanonood ng video na to at naghahanap ng video na to. Ngayon naman, pag-uusapan natin kung ano nga ba yung mga factors na nakakaapekto kung bakit ganun yung um, kalaking amount yung kinita sa isang video na merong three hundred thousand views. Number one factor is yung haba ng video. Paano ko nasabi na yung haba ng video is nakakaapekto? Dahil ito yung pagkakataon as a content creator na pag mas mahaba yung video mo is mas malaki yung watch time na makukuha mo, and also mas madaming ads yung um, pwede mong ilagay as a YouTube content creator. Kaso nga lang, pagdating naman sa ads is hindi naman lahat yon nagpi-play ka, maglagay ka man dyan ng pito, walo, siyam, sampu, kahit um, fifteen pa na ads is hindi naman lahat yan magpi-play sa video mo. So, si YouTube na yung magde-decide kung ano yung mga uh, magpi-play na ads doon. So, para sa mga kaalaman ng lahat, kapag ten minutes pataas yung video mo is mas maraming ads kang mailalagay. Number two naman is yung C P M. Nasabi ko na kanina, simple lang. Um, isa sa pinakamalaking um, C P M is yung United States at yung ibang countries din na first world country syempre. At yun nga, um, yung C P M na yon is nakaka-apekto siya kasi kapag yung nanonood is from international is mas malaki yung kikitain mo dito sa YouTube. Third factor naman na nakaka-apekto is yung syempre yung content. Quality-wise, dapat family-friendly para mas marami yung manood ng video mo na yon. Kaya dumadami yung views at also malaki yung kikitain mo dito sa YouTube kapag yung content mo is ganun um, makapag-engage dun sa mga viewers at naghahanap ng video na yon.
Number four is yung content pa rin pero ibang aspect naman. Aspect naman siya for suitable sa advertiser dapat. So kapag sinabing suitable is ayun yung mga video na pwedeng lagyan ng ads. So ayun yung mga video na naka-green yung logo ng dollar. So kapag green yung logo ng dollar is monetize yun at may mga ads na lalabas doon. Pero kapag red and also kapag red is ineligible, pero pag yellow naman is limited ads. So yung yellow din naman is parang wala na masyadong lalabas na ads doon kasi parang ganun din naman yung meaning nun. Kaya kung ako sa inyo guys is gumawa kayo ng content na suitable for advertisers. Yung suitable for advertisers is makakatulong siya kasi kung hindi naman um, suitable yung um, content mo para malagyan ng ads is hindi ka rin kikita dito sa YouTube. Ang huling factor naman natin is yung ads. Siyempre, advertisement or commercial ads. Ito yung mga may lumalabas na um, company na commercial, um, such as Lazada, Shopee, or iba pa. And also, ito yung mga ads na may iba't ibang types. Yung merong skippable video ads na kung saan merong five, four, three, two, one, tas pwede mo na skip. Next naman is yung bumper ads and also uh, meron ding um, non-skippable, so hindi siya may skip na ads. And also display ads o yung may lumalabas na mga um, display dun sa pinapanood mo. And also dahil lang talaga dun sa mga ads kung bakit ka kumikita, hiwalay dun yung sponsorship, pero pagdating sa YouTube videos, sa pag-upload is doon ka talaga kumikita sa mga YouTube video ads. So ayun lang guys, that's it for today at sana nagustuhan nyo yung shinare ko sa inyo na kahit sa ganong bagay at ganong mga video is pwede palang umabot ng three hundred thousand plus na views na kahit hindi mo naman i-expect is dadating talaga yung time na magkakaroon ka ng ganong kalaking views basta sipagan mo lang sa YouTube at laging maniwala sa sarili mo na kaya mo yan. Bago matapos tong video na to at again and again, maraming salamat sa twenty-five thousand subscribers at God bless po sa inyo lahat at sana is palagi pa rin po kayo nakasuporta sa akin. At bago matapos tong video na to is gusto ko munang mag shoutout. So mag-shoutout muna tayo. So shoutout nga pala kay Ma'am Kat Samson. So pa-shoutout daw po siya. And also shoutout po kay uh, Mael J. Lu Tomakin. So shoutout po sa iyo, ma'am. And also kay Ma'am Cassie Amber. Shoutout po. And also kay U S R G Channel. Maraming salamat sa palaging panonood. At shoutout po kay um, Venus Lee. Ito, palagi nanonood sa atin to. Shoutout po sa inyo, ma'am. At shoutout po kay Single Daddy Channel. Yon. Pa-shoutout. And also kay Ranel Gaming. Shoutout po sa inyo. At syempre, um, happy birthday nga pala. Hindi ko nabati na nakaraan is si Christian Umayam. Shoutout sa iyo. So, pa-shoutout siya sa next vlog. At keep safe. Uh, maraming salamat. At again and again and again, um, Magpatuloy lang kayo sa dito sa YouTube. Uh, huwag kayong mawawala ng pag-asa kahit ako hindi ko in-expect na magkakaroon ako ng isang video na may three hundred thousand plus na views. Kasi hindi naman ako sikat, hindi naman ako artista. Pero again, um, ganoon naman talaga ang buhay. Meron tayong mga unexpected na bagay na syempre hindi natin na inaasahan. Syempre unexpected nga eh. What? Huwag niyo kakalimutan, kung bago ka lang sa YouTube channel ko is mag-like, comment, and subscribe. At syempre, pindutin mo na rin ang mahiwagang notification bell para sure at sure at one hundred percent sure na updated ka sa mga future uploads ko. So ano pang hinihintay mo? Pindutin mo na yan subscribe button at notification bell sa baba. Peace! God bless, keep safe, stay at home. Peace. Subscribe.